Guys, itong price ng uh, feeds na pakain sa baboy. Tignan natin kung may So ngayong araw na to guys, pag-usapan natin ano nga ba yung tamang pakain o dapat na ipakain sa mga alagang baboy na bagong uh, kuha na gusto nyong gawing fattener. So tara guys, pag-usapan natin ngayong araw na to. So sa tingin mo bro, anong magandang pakain sa baboy?
Ano, pre-starter pag mga ganito pong kalaki-kalaki na baboy.
Like mga ganitong kalaki, mga isang linggo pa lang na kinuha sa ano, sa ibang baboyan. Guys, ang pinag-uusapan natin by the way is fattener, yung patabaing baboy mula piglets, tapos after four months patabaing baboy, ibebenta natin. Ayan, so tara, pag-usapan natin, himay-himayin natin yan ngayong araw na to. Isang happy morning, napakasayang umaga na naman ngayong araw na to dito sa Babuyang Walang Amoy. So ngayong araw na to guys, uh, ipakita lang namin sa inyo, pang three days na ng pag-aalaga ng baboy. Uh, ipakita lang namin sa inyo guys, tatlo dito sa kabila at tatlo rin dito guys sa kabila. Ibig sabihin, anim na baboy yung inaalagaan ngayong uh, season na to. Ang mangyayari dito guys is aalagaan to sa loob ng apat na buwan. Ibig sabihin mga one hundred twenty days o pwedeng bababa. Doon sa one hundred twenty days guys ay uh, dito sila um, maglalagi. So by the way guys, ito, kinuha itong mga baboy na to is forty-five days old. Uh, so ngayon pang three days, ibig sabihin forty-eight days old na. So sa ganitong sistema guys, nalaglag yung tsinelas ko, ayos lang yan. So sa ganitong sistema guys, ibig sabihin na ito, uh, marami-rami pa at babahang panahon pa yung pag-aalaga nito. Pero ano nga ba yung tamang pakain sa uh, mga baboy na katulad nito kapag nag-age uh, group ng ganito? So ibig sabihin guys, maaaring two hundred fifty grams to five hundred grams kapag kinukuha pa lang natin sila doon sa dating tirahan nila, sa dating baboyan. Since ito guys, forty-five days mahigit na, maaari na tayong mag-adjust ng pakain. five hundred grams to one kilograms, depende sa kung ano na yung kayang i-consume ng baboy. Pero guys, ang masasabi lang natin, hinay-hinay lang tayo din sa pagpapakain, huwag natin masyadong biglain yung ating mga alagang baboy kasi maaari sila guys magtae. Maaaring magresulta sa pagtatae kung ma-overfeed sila. At uh, syempre, eto nasa pre-starter stage. Ang ginagamit nga pala dito guys, itutok mo bro. Ang ginagamit nga pala dito guys, ngayong mga panahon na to ay syempre pre-starter B M E G. Bakit B M E G? Kasi nga guys, ah, uh, etong katropa natin na nag-aalaga ng baboy, baguhan pa lang sa pagbababoyan. Alam naman natin guys na uh, hindi biro ang gastusin sa pag-aalaga ng baboy, di ba? Kaya recommended din guys kung kayo ay bago pa lang sa negosyo ng pagbababoyan, maaari na Yun ang branded na yung gamitin ninyo para makatiyak kayo, makasiguro kayo na kung ano yung ine-expect ninyo, yung target ninyo, ay maaari nyong makuha. Uh, yung timbang, yung laki ng baboy. Siyempre, B M I G, uh, isa sa mga quality feeds. At alam naman natin guys na kung ano yung uh, pinapakain natin, eh, kailangan makita natin sa katawan ng baboy. At isa guys yung B M I G sa mga feeds na talagang uh, subok na at well recommended ng mga katropa natin magbababoy. So dito guys sa ikatlong araw ng pag-aalaga ng baboy, nakita naman natin guys na lalong mas bumilog yung katawan nila nung ginamitan nga ng B M I G Pre-Starter. So Louie, uh, base doon sa mga na-research mo, ano yung kagandahan ng B M I G?
Ang, ang B M I G daw po kasi ano po siya, chewable. Saka malambot po siya. Madali lang po siyang ma-digest ng mga baboy.
So eto guys, talaga namang uh, napakaliliksi na itong baboy na to. Kahit three days pa lang siya guys, ayan, talagang buong buo. By the way guys, eto, uh, mix na to ng lahi. Eh, eh, uh, masasabi natin parang chop suey na to eh. Ibig sabihin guys, ito talaga yung mga baboy na good for fattener na. Ayan, yung pang fattener na rin talaga itong mga baboy na to. Ah, uh, uh, yung iba kasi minsan gusto nilang kunin at gawin pang uh, dumalaga na pwedeng palahi ang baboy. Pero para sa atin guys, kapag ganito na, na masyado ng maraming mix itong mga uh, baboy na to, so talagang good for fattener na lang, which is ito rin naman talaga guys yung gustong gawin ng may-ari dito sa mga alagang baboy na to, yung gawing fattener o gawing patabaing baboy. Uh, makikita natin sa mga susunod na araw guys yung uh, pagdadaanan nitong mga baboy na to. Uh, well recommended rin guys na kapag kumuha kayo ng mga baboy, first five days o after ng walay, after ng walay, ibig sabihin bagong kuha nyo dun sa pinagkuhaan ninyo ng mga piglets na gagawin yung fattener, eh magpurga kayo. Bakit kailangan magpurga uh, kapag ganon? Kasi nga guys, para at least yung mga parasites, yung mga bulate, eh matanggal na sa katawan ng mga alagang baboy. Meron din kasi guys mga pagkakataon na uh, yung iba hindi na napupurga sa mga kulungan nila. Basta sila, after lang guys nung ano, nung uh, mawalay sila, yun na yun. So mas maganda yung guys para makatiyak kayo na mawala yung mga parasite, mawala yung mga uod sa katawan ng mga baboy. At syempre, Uh, yung feeds na pinapakain ninyo, kailangan makita nyo yung value, yung halaga, at syempre lalo higit yung resulta. Uh, eto nga guys, talagang ano, ang gaganda na ng katawan ng baboy, maliliksi, masisigla, malulusog, at syempre napakalalakas. Talagang very comfortable sila guys dito sa babuyang walang amoy. Uh, sino ba naman guys ang hindi magiging komportable sa ganitong klaseng kulungan? Talagang napakaganda. At talaga namang kitang-kita naman natin na malulusog yung mga alaga. Ibig sabihin na ito guys, hindi sila stress. Talagang uh, hindi ka Makakasinghot o makakalanghap ng napakasangsang na amoy katulad ng mga ibang babuyan na uh, yung iba dadaanan mo pa lang sa kalye pero talagang amoy na amoy na. Pero dito guys talagang ano, um, nandito na kami mismo sa harap nitong babuyan pero talagang wala kaming maamoy na mga uh, masangsang na amoy dito sa uh, babuyan na to. So isa guys sa magandang elemento nitong babuyang walang amoy ay syempre komportable yung mga baboy na inaalagaan. Uh, ibig sabihin dahil komportable sila, mas mabilis sila na lalaki, magiging maganda yung paglaki ng ating mga alagang baboy, magiging komportable sila sa pagkain. Ito pa guys, nakita ninyo, tatlo dito, tatlo dito sa kabila. Bakit hindi na lang pinagsama sa isang kulungan? Mas makakabuti guys yung ganito na magkahiwalay sila since mayroon namang available space at available na kulungan na maaaring gamitin ng mga alagang baboy. So eto, mas maganda to para hindi sila guys masyadong magagawan sa pagkain, lalong-lalo na kung malalaki na sila. Sa mga susunod natin na vlogs guys, ipapakita namin sa inyo ano ba yung maganda o ideal na sukat ng babuyan para at least makuha natin yung right weight o tamang timbang, tamang bigat ng ating mga alagang baboy. Importante kasi yun guys, lalo na kung mga fattener na katulad nito yung pinag-uusapan natin. Kasi mahalaga na sa bandang huli makuha natin yung tamang weight, tamang target, kung ano yung ideal weight na gusto natin bago natin ibenta yung mga alagang baboy. Isa kasi guys sa mga nakakaapekto rin sa paglaki ng baboy ay syempre yung kulungan. Maliban dun sa feeds, dun sa management, eh syempre malaking factor din guys yung kulungan ng baboy na kailangan komportable at hindi na-stress yung ating mga alaga. So dito pa rin guys sa babuyang walang amoy, eto pinag-usapan natin ngayon ideal na pakain sa mga alagang baboy na bagong kuha o bagong walay sa uh, dati nilang kulungan. Ibig sabihin ito na yung nasa edad na forty-five days to fifty days na uh, gagawin nating fattener. So hanggang sa muli mga katropa, maraming salamat sa pagsama sa amin. Hanggang sa muli po, paalam. Okay na.